At isang katanungan mula sa isang netizen, nagpaabot ba ng tulong si Senator Lito Lapid sa mga biktima ng mga kalamidad? Alamin sa Siyasat Presents Track Record.
Sa ipinadalang mensahe ng isang follower sa aming social media account, tinanong niya kung mayroon bang ginawang aksyon si Senator Lapid para tulungang makabangon ang mga nasalanta ng bagyo.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, kamakailan ay bumisita si Senator Lito Lapid sa mga bayan ng Bauang at Bacnotan sa La Union upang magpaabot ng tulong sa walong daang benepisyaryo. Sa tulong ng D S W D, nakapaglaan ang senador ng dalawang milyong piso para sa mga mamamayan ng mga nasabing bayan at nabigyang prioridad ang mga senior citizen, P W Ds, single parents at mga estudyante sa pamamahagi ng tulong pinansyal mula sa Assistance to Individual Situation Program. Paasa naman ng senador na sana ay makatulong ang mga ipinahatid na ayuda sa mga benepisyaryo upang punan ang kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na sa mga sunod-sunod na nagdaang kalamidad, at nangako rin siya na muling babalik kapag natapos na siyang umikot sa iba pang ibayo ng bansa upang mamahagi rin ng tulong. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.